Today ngayong araw ipapakita ko sa inyo kung gaano nga ba kadaming claw machine dito sa Taiwan. Bawat sulok ata dito sa Taiwan ay may kanya-kanyang claw machine. Isang store pa nga lang pala to ng claw machine dito sa Taiwan at makikita nyo na kung gaano nga ba kadami dito ang claw machine. Ayan, at ipapakita ko sa inyo. Magsawa kayo hanggang sa magsawa kayo. Joke lang, pero makikita nyo naman talaga at marami nag-e-enjoy dito. Gaya ng pag-e-enjoy mo sa kanya. <laughs> Pero hindi, maiba tayo ng pulong. Eh ano, ganito karaming claw machine dito. Isang store pa nga lang itong napupuntahan namin at talaga namang magsasawa ka sa kung anong makikita nyo dito sa claw machine nila. Ayan nga oh, talaga namang mag-e-enjoy kayo dito. Kaya nga lang, kung wala kayong pera, hindi kayo mag-e-enjoy. Maiyamot lang kayo sa kung anong makikita nyo dito. Tara, samahan nyo ako. Papakita ko sa inyo unti-unti kung gaano nga ba kadami claw machine dito. Ayan nga oh, laking lollipop oh. Kayo na nga ang magsasawa dito sa mga claw machine. Iba't iba kasing klase ang makikita nyo dito. Tsaka napakayaman nila pagdating sa gantong claw machine dito. Patok na patok at napakagandang negosyo nito dito sa Taiwan. O siya, papano? Magpapaalam na ako. Sa susunod ulit. Abang-abangan nyo ang iba't ibang klaseng claw machine na mapupuntahan ko dito sa Taiwan. Kaya paalam. Pakipollow nga pala, like, share at comment para mas maging updated kayo sa mga susunod ko pang video. Paalam!